Hindi na pala nakakonect yung kanina. Yan. So, yan. Inayos lang natin yung X three natin. Yun ang dahilan kaya kulang ako sa ano, sa memory card. Patay ako ulit. So, meron ako additional ulit na ilang minutes ba to? thirty minutes ulit na ano, na memory. Na time, thirty minutes time sa memory card natin. So, kaya kailangan ko siyang bumili ng bagong S D card na kahit mga ano siguro, mga one two eight gig siguro. sixty-four gig kasi ito eh. So, hindi siya kaya ng ano, sixty-four gig. Kailangan ko is one two eight. Yan, shout out sa mga kay mga cluster na pababa na ng Marilaque Highway. Pauwi na sa kanila, sa kanila, sa kanilang mga bahay yan. Tayo ay paakyat pa lang rin. Lakas mag-drive kasi ng hapon. Hindi mainit. Diba? Malamig ang panahon. Ayan, kila sir, oh, shout out, sir. Lakas ng hangin dito. Tinatangay ako. Masyado lang tayo mabilis kaya tinatangay tayo ng hangin. Masyado lang tayo mabilis. <laughs> Nakakatakot pag ganun. Masyadong mabilis, masyadong pa ano yung hangin. Nakakatakot. Yun, oh. Nakikita nyo ba yun guys? Harapan natin. Yun, oh, napaka-solid yan, oh. Diba? Napaka-solid yan. At yung sa likod natin, oh, gilid. Uy, opya, dahan-dahan lang tayo. Masyadong madulas yan. Baka maboling natin yung mga nasa sasakyan. <laughs> Disgrasya, abala, tsaka sakit sa bulsa yan. Hindi natin kakayanin ng kapagawa ng kotse na yun. Yan, oh. Napakaganda niyan, di ba?
Hindi ko alam kung medyo malapit na ako sa K M ninety o masyadong malayo pa. Yun oh. Woo! Tapos ganyan bubungad sa'yo, oh. Napaka-solid yan. Ang daming aso rito. Ang ganda oh. Kailangan ko madala rin dito si Ma, si, oh, nadala ko na pala rito si Mahal sa ano, sa Sierra. Huwag kang may lalabas dyan. Yari talaga. Sa Sierra Madre na to eh. Kakape lang muna ako sa ano, Marquez. Yun, solid oh. Ah, uh, sarap magmotor. Yun, pag-usapan natin na yung aksidente ko pala sa motor. Yung doon. Yung natamo lang naman pinsala ng motor ko na to, itong si Ebony, yung harapan. Yung harapan nito. Nabasag ang harapan natin kasi binangga ako sa yung concrete barrier na nasa gitna yung nag-iisa ron. Wala kasing reflectorize yun, tsaka dilim-dilim, then ang hina pa ng ilaw ng stock ng ilaw ng P C X. Yun yun. Para bang three weeks pa lang ata ata, mag-iisang buwan pa lang, na-disgrasya ko na. <laughs> Di ba? Uh, ganon ako kat-, ganon ako kakamote, putek na yan, hype na yan. Tapos, ang bili ko ron, second hand pa yun, ha, eighteen mil po. Hindi. Parang ano ata, basta pumalo ako ng eighteen mil lahat-lahat eh. Tapos parang nabudol pa ata ako ng ano, nang kausap ko ron, putang ina ng hype na yan. Di ba, napamura ako. Sorry guys, ha, napamura ako. Sorry.
Basta lahat-lahat yung eighteen mil ang nilawa, niluwa akong pera. Buti ng kamay, may pumasok sa aking pera. Kaya naipagawa kaagad natin ang mukha nito ni Ebony. Kaso hindi na siya ganun kaganda. Tapos ang mga flarings pa nito, dun sa pinagpagawa ko nito, hindi pa maayos. Talagang hindi siya nakadikit mismo sa ano, hindi siya nakalock. Kaya na, parang napakadelikado pa rin niya. Kaya lapit na tayo sa K M ninety. Ito guys, oh, hindi, anong ganda nito. Ooh, mga big bike. Yan, dito minsan maraming aso rito. Lalo sa umaga. Daming aso rito. Ayan, dulas na ng kalsada na yan, oh. Dami ng ano, dami ng lumot. Kinakain na ng lumot yung kalsada na yan. So mag-ingat dun kapag babiyahe rito. Kasi nga napakadulas nun. Nalulula ako. Kapag babanking ka pala, nakakalula. Kailangan mong gumanon yung para hindi ka malula sa banking. Ang isa guys, ang daming lumot din. Napakadelikado niyan. Ang daming basang tubig dito, mamaya kinakain na ng lumot yan. Dumulas tayo dyan, iyak. Palaging baha, ay, palaging baha tuloy, palaging basa ang kalsada na yan. Kasi nga, dyan umaagos kasi yung tubig na nanggagaling sa bundok. Para bang may mini falls dyan eh. Ito guys, delikado rin dito. Ayan o. Kaya mamali lang kayo rito, magdahan-dahan kayo hanggat maaari kasi pwede kang malaglag sa bangin. Yan, kasi napakadelikado dyan yung kalsada na yan. Hindi ko pa alam ba't di pa nila naaayos ang kalsada na yan. Ako, nanggaling na to ng ano, K M nine tsaka ng ano, Gyrails. Medyo malapit-lapit na tayo.
Taas. Yan. Ito pa isang solid. Ah, sa kabila. Daming tambike dito ah. Ayan oh, solid oh. Yun oh, dito tayo sa kabila. Pero doon lang kasi talagang tambayan kasi dito delikado kasi rito eh. Ayun oh, Santa Maria, Laguna. Ah, nasa Laguna na tayo. Disgrasya yun guys, nakita niyo ba yun? Disgrasya yun. Pumailalim ang motor. Yan, konting pag-iingat. Kasi magmamadali kasi magmaneho. Nakita ko, delikado yun, disgrasya. Sino kaya may sala ron, no? Uy, solid. Napakalamig. Napakalamig dito. Ito, may tambayan pa ron, no? Yan na yung van. Nakasunod na sa akin yung van. Hirap yan. Uunahin ko na tong van na to. Pag dumikit na siya ng husto sa akin, wala pa naman din. Nasa loob.
Uy. Kalanganin ako ron ah. Laki. Putik, ang lamig. <laughs> Ang lamig. Ang lamig. Paste. <laughs> Ang lamig. Oh. Muntik mo mapalo yung hangin. Ang lakas. Yumuyuko ako kasi yung kurbada kasi nakakalula. Ang yumuko. <laughs> Sarap. Ah. Lalim. Nakakalula. Shucks. Shout out kila Sir. Tapos na ata. Ay, hindi pa. Ah, tapos na. Ay, hindi pa nga. Hindi pa tapos ang laban. Ang lamig! Bala natin ng konti.
<laughs> Yan, pinauna natin yung van. Kasi mas mabilis sa atin yung van eh. <laughs> Hindi natin pwedeng ano yan, harangan yan sa daan. Kasi kailangan natin padaanin yan. Kasi sasakyan yan, mas malaki sa atin yan. At man, eh, pag nainis yan, babanggain pa tayo niyan eh. Wala tayong kalaban-laban dyan sa van. Maganda lang mauna na sila. Kaya banggain tayo niyan. Ayan, kabayo. Kabayo! <laughs> Oo! Okay, M ninety. Yan, game. twelve minutes pa naman tayo na biyahe. Yan. Game na. So guys, balik tayo uli. Pababa tayo ngayon ng endpoint. Hindi ko alam kung aabutin pa tong camera ko ng minuto niya, ng recording time niya. Kasi may twelve minutes na lang to, bahala na kung ano man mai-record ko rito. Yun na yun. Galing naman nun ni sir. Siyempre hindi naman natin to ilulup eh. Akyatin tayo kaagad mamaya pagdating natin doon sa, sa endpoint. Picturean lang natin yun. Gago. Bukas pa pala yung ano ko. O yun. May rainbow doon. Sa kabila. Ayun o. Ayun o. Tama, may rainbow doon o.
Wala yung lamig. Doon sa taas ang malamig. Dito sakto na lang dito ang lamig. Pakaliit ng kalsada rito. Tulak si kuya, grabe. Yun, oh, may rainbow doon sa kabila. Oh. Kita kaya, ayun oh, may rainbow doon. Kita kaya yun sa camera ko? <laughs> Parang nakita. <clears throat> Yun oh, may rainbow. Ang dulo niya nandun sa kabila. Yun, lapit lang oh. Hindi makita. Ayun oh. Sa bundok lang rin. Ma'am Shera. Yun oh, may rainbow dun. Maambon pala. <laughs> Maambon pala rito. Kaya pala ganito pag ano, pero manipis lang ang ambon. Hindi mo nakakabasa.
Ano, parang hindi ko naabutin na ata sa baba. Lakas pala ng ulan. Malakas ang ulan dito. Malakas ang ulan dito sa taas. Gusto ko mag-stop over ah. <laughs> Gusto ko nang bumaba. Lakas ang ulan. Nabasa ba ako? Parang. <coughs> Yun oh, yung ulan oh. <coughs> Ayun yung ulan. <coughs> Yan, inuubo na ako. Di ba? Maulan pala rito ngayon sa Quezon. Umuulan siya rito, guys. <laughs> Inabot ako ng ulan. Kaya bakbak kahit maulan. Ah, bihira lang yan. Ay, yung ulap. Hindi ulan to eh. Ulap to. Pag to eh. Hindi ulan to pag yan. Hmm, dito wala na. Hindi, meron pa rin pala. <coughs> Ah, madulas yan. Delikado tayo dyan. Oh, papya.
Baka tayo bigla maging kwento rito. Ang nipis naman ito. Grabe naman to. Hirap naman bumangking doon. Manipis naman no. Mabagay kasi manipis din naman din ang kalsada. Oh, landslide. Ang galing sa taas. Delikado yun. May landslide. Nakita niyo yun. Ulambon to eh. Ulambon. Grabe yung grabe yung pag dito. Ulan eh. Ulan yung pag eh. <laughs> Ayan na, ulan na. Maninipis lang siya na ulan eh. Kumbaga, kaya ko to. Basa na ba ako? Siguro, basa na nga ako siguro. Parang gusto ko na umakyat ah. Wala, hindi natin kaya. Balik na tayo. Malakas ang ulan dito. Maninipis lang. Sunod na natin akyatin yan, ano na yan. Yung babain yung Quezon Province. Umuulan dito sa Quezon eh. Sunod na lang. Akyat na tayo uli. Babalik na tayo. Hindi ko na kinaya. Sobrang lakas na ng ulan. Magkakasakit tayo dyan. Sunod na lang uli. So bumalik na tayo. Hindi ko na kaya talaga ang ulan. Dahil nakakabasa na siya. <laughs> Although nakakabasa naman talaga siya kasi ulan siya. Pero maninipis lang ang ulan niya. Hindi naman siya tulad ng malakas na ulan na talagang todo, talagang binagsak lahat. Ito hindi eh. Ang nipis lang eh. Oh. <clears throat> Hindi siya nakakabasa eh. Makakabasa siya kapag sobrang tagal mo na talaga, talagang mababasa ka na. Pero yung hindi eh, hindi yung malalaking ulan na talagang isang bagsakan. Ito hindi eh. Kaya mong suungin eh.
Pero tingin ko malapit na lang rin ako, pero hindi na. Mababasa na ako eh. Ano sila, pa general na rin eh. Hindi ko na kaya, wag na. Sunod na lang. Baka bukas. Try natin uli, babain to. Sayang guys, sorry, hindi natin natuloy. Hindi natin natapos ang endpoint ng Marilaque. Susunod, tatapusin natin to. Pagpasensya niyo na muna guys ha. So, hanggang dito na lang muna, uuwi na ako. Magpapahinga na. Try natin uli bukas kung kaya natin ibiyahe itong endpoint bukas. Yan, teka lang, mamaya konti papatayin ko na to. Basta bigla-bigla na lang tayo mawawala. Ayan, ha. <laughs> Pagpasensyahan nyo na muna guys. Salamat. Susunod ulit. Ingat kayo guys. Uh, ingat sa mga biyahe natin. Kung saan man kayo pupunta, always magdasal. Ride safe and keep it safe. Thank you. And thank you and bye-bye.